Lahat tayo ay may mga nakatagong bahagi ng ating sarili. Pero bakit parang ang hirap ilabas yon sa totoong mundo? Kung sawa ka na sa pagpapanggap, sa pagsunod sa gusto ng iba, at gusto mong mabuhay ng mas magaan at mas totoo, panoorin mo to hanggang dulo. Hindi lang to about psychology. This is a real talk para sa mga taong gusto nang magpakatotoo. Kung gusto mo pa ng ganitong videos, deep, practical at hindi pilit, subscribe ka na sa Himig ng Karunungan at pindutin ang bell icon. Tara, simulan na natin! Una, yakapin mo ang buong sarili mo kahit hindi ka perfect. Walang mas magical sa pagkatao natin na mabubuo lang kapag niyakap natin pati ang di natin gusto. May ugali kang mahiyain, takot sa confrontation, maarte minsan, hindi mo kailangang itapon yan. Gamitin mo yan. Gawin mong art yung pagkatao mo. Isipin mo parang ukit ng sculpture. Hindi lang maganda ang ginagamit, pati yung mga gasgas, bitak o kahit yung luma, kasama sa masterpiece. Halimbawa, hindi ka makapagsabi sa kapitbahay mo na huwag iparada ang sasakyan niya sa tapat ng gate niyo. Imbis na pilitin ang sarili mong magalit o magdemand, sulatan mo ng maayos. Ganun ka. Maalalahanin, mapagpakumbaba. Gamitin mo yun. Ang pagiging totoo, hindi ibig sabihin na maging palaban. Ibig sabihin nito, tanggap mo ang sarili mo at kaya mong humanap ng paraan na akma sa pagkatao mo. Pangalawa, lakarin mo ang sarili mong landas kahit mag-isa ka. May mga bagay na ikaw lang ang makakaintindi. Minsan, ramdam mo na parang may ibang landas para sa'yo. Pero pinipigilan ka ng takot o ng pressure ng pamilya, ng barkada, ng expectations. Tulad ng engineer ka ngayon, pero lagi kang nangungulila sa art. Gusto mong magpinta, gusto mong gumawa ng art. Pero iniisip mo, sayang naman ang degree ko. Hindi sayang kung susundan mo kung sino ka talaga. Simulan mo sa maliit. Isang oras bawat araw. Brush, canvas, practice. Post mo sa online. Huwag mong hintayin ang basbas ng mundo bago mo sundan ang sarili mong musika. Huwag kang magtanong kung saan ka dadalhin ng landas mo. Lakaran mo. Pangatlo, tanggapin mong iba ka at huwag ka nang humingi ng pahintulot. May mga tao na kahit anong paliwanag mo, hindi nila maririnig ang musika na pinapakinggan mo. Hindi dahil mali ka, kundi dahil iba lang talaga ang frequency niyo.
Iba ang pananamit mo, iba ang paniniwala mo, iba ang gusto mong buhay, okay lang. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Hindi mo rin kailangang i-fit ang sarili mo sa template ng normal. Kung ikaw ay isang taong may naiibang identity at pinalaki ka sa isang pamilyang sarado ang isip, tandaan, hindi mo obligasyon na magpaka-plastic para lang matanggap ka. Ang tunay na buhay ay hindi tungkol sa pagsunod. Ito ay tungkol sa pagpili. At kung pipiliin mong maging ikaw, kahit masakit, kahit mag-isa, yan ang tunay na tapang. Pang-apat, huwag maging alipin ng papuri. Maraming tao ang tumatakbo hindi para sa sarili nila, kundi para sa palakpak ng iba. Pabibo, pa-cool, pa-famous. Pero deep inside, bakante. May kilala ka bang ganyan? Laging gusto ng atensyon, pero pag mag-isa na lang, hindi alam kung sino siya. Walang masama sa achievement, pero kung ginagawa mo lang yan para purihin ka, baka hindi mo talaga mahal yung ginagawa mo. Kapag totoo ka sa sarili mo, kahit walang claps, fulfilled ka. Panglima, piliin mong maging malaya kahit may price. Ang pagiging totoo sa sarili mo, may presyo yan at madalas mataas. Pwedeng mawalan ka ng kaibigan, ng trabaho o approval ng iba. Pero ito ang tanong, mas mahalaga ba sa'yo ang pagiging komportable o ang pagiging totoo? Ang mga taong tunay na malaya, hindi sinusukat sa dami ng followers. Sinusukat sila sa dami ng beses na pinili lang tumayo para sa sarili nila. Kung naramdaman mong kailangan mong marinig to ngayon, ibig sabihin, panahon na para piliin mo naman ang sarili mo. Maging tapat, maging totoo, at higit sa lahat, maging buo. Kung gusto mong lumalim pa ang pagkilala mo sa sarili mo, i-follow mo na ang Himig ng Karunungan. Dito, hindi lang tayo nag-iisip. Natuto tayong magmahal, lalo na sa sarili natin. Mag-ingat ka at sana sa susunod na marinig mo ang boses mo sa loob, pakinggan mo na.